Galing naman ng style.
Oo. Ganyan talagang naglilitsyon ng manok.
Ah, ganyan kayo maglitsyon ng manok?
Oo, ganyan talaga yan.
Ganyan po sila maglitsyon, no? Oh, di ba? Ang style is ito, kawayan. Tapos tutuwog lang na ganun. Tapos may nakaipit lang dito.
Hindi kawayan yan. Bikal.
Ano yan, yung maliit lang yung bilog. Bocaue.
Bikal sa amin.
Bikal kung tawagin sa inyo. Oh, galing, di ba? Nakatala lang. Galing ng style ng paglilitsyon nila. O yan, may natutunan tayo ng style ng paglilitsyon sa kanila. Napakasimple lang, no? Bagay, kisa na maikot ka pa ng ikot, no?
Oo.
Oh.
Pwede naman pag may kable ka ng ano.
Ang galing. Yan po, abangan nyo yung masarap na kainan dyan. Makakasalo natin yung ating mga kapamilya rito. Ganyan po ang style ng pagluluto. Kanin sa buho. Tapos tignan nyo yung papaya namin, no? Pagkasarap-sarap niyan, yan yung papayang native eh. Malaki na, no? Ba't native? Di ba native maliit lang tayo? Pero malaki bunga, no? Napakatamis. Kasarap. Dito po, pagka magsasaing kayo ng kanin sa buho, hindi nyo na po hugasan. Oh, wala nang hugas-hugas.
Oo.
Oh, ganyan lang po, babalutin lang ng dahon. Tapos ayun, kumuha na ng bulong, yung dahon ng saging po kung tawagin. Si Lola po ang pinakamatanda rito sa kanilang bagong tinatawag na Sitio Puti. Ayan. Ayan, pagkaluto po na ito ng kanin, saka ng manok, magkakainan na po. Di ba? Ang galing. Simple lang ang buhay nila dito, simple lang. Masaya, masaya sila rito. Lalo na pag nandito ako, masaya sila. <laughs> Di ba? Sipag nito, oh, may dala pang ano, bulong. Yun. Tapos tatakpan tayo, no? Tapos tatakpan ng dahon ng saging. Ganyan po magluto sa buho. O, yun, oh. Kailangan pantay sa bigas tayo, no? Yung tubig, yun. Para hindi malata. O, di ba? Tapos sasalang doon sa may manok. O, sige. Di ba napakasarap dito? Masarap talaga dito mamasyal. Dito po, pagpapasyal kayo, napakainam. Mas masaya sana kung may, halimbawa, may bit-bit kayo para ano, para masaya yung pasyal nyo. O, yan, tapos sasalang.
Baba ko tayo siri.
Oh. Ito amay tatang ban ikawan ni bandaro.
Kawan niya. Manda po ko na sa mati anak.
Oh, tas aapoy yan.
Ganyan daw.
Ah, maugto ko na tulo ito, mangali.
Ay dininin. Magkana.
Ay, masarap nga yan. Bali, hindi na po kasi kumakain dito ng tanghalian. Kaya mangyari, titikman natin. Tay, ikaw rin ha. Oh, ako muna ha.
Ipakinaban ba ito ro? Kasarap.
Mama. Mama. Hindi, hindi. Ay, mama. Minuto. Sarap.
Tikman natin yung niluto sa bundok.
Napakatipid naman kumagat. Mahina.
Ay, unti.
Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Sa bundok.
Ito, reward na to kay Bonsai. Oh, bigyan mo yung mga kaibigan mo.
Bigyan mo na kaibigan mo.
Ah, kakainin nyo na yan.
Doon na kayo.
<laughs> Di ba? Ay pala yung papaya, uwi na kami tayo. Ay pala, ihahatid na ako, no? Ihahatid kami sa taas. Tapos saka yung, ito yung papaya, iuwi natin yan. Ayan, sige. Hati-hati sila. <laughs> Tara. <laughs> Kasi lugi sila sa kain na sa budol fight sa mga malalaki. <laughs> Kaya naisip ako kumuha ng isang kita eh. At ako'y pauwi na. Hindi ko na pumaantay yung lulutuin. Kasi may marami kasi akong importante lalakarin. Pwede pa yan.
Oo. Number kailangan.
Uuwi na ako tayo ha. At ay, oo nga pala, nung nakaraan, nakahuli sila ng baboy ramo, tinatawagan nila ako, hindi nila ako makontak, nawala yung number ko. At kasi pag po nakahuli sila, bibigay kasi sa kanila yung baboy. Yan. At ang gagawin natin doon, lilitsunin natin yung baboy ramo. Ayun yung manok, mamaya pagsasalu-saluhan na lang nila dito. At ako'y uuwi na. Ayun tay, thank you, thank you tay ah. Bahala na kayo rito. Napakarami nilang pauwi sa akin. Isa-isahin ko sa inyo ah. Oh, ito. Ayan, papaya. Dalawa yan eh. Tapos dito sa loob, merong sitaw na turo, dahon ng bilukaw, kamoting kahoy. Tapos, isang sakong gabi. Ayan. Ayaw nilang talaga, ayaw ko sanang iuwi, eh kaso ayaw talaga nila na hindi ko iuwi. Gusto nila iuwi ko. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda rito. Ay mga kababayan natin. Pero nung dumating ako dito, ayan, lagi akong may bitbit para sa mga bata. Lahat yan, mga bata na yan. Kaya dito, mahal na mahal ako ng mga kababayan natin. At meron na sitio dito, malapit na mabuo. Sitio Puti. Ayun yung kubo ni tatay, nilipat niya dito sa taas kasi magtatayo na nga po ng sitio puti dito. Ayun yung kanin sa buho, tapos yun yung ulam nila mamaya. O, di ba?
Dalawa kami pinaka-boss ng
Ah, paano yan tay? Uwi na ako. Ganyan, ganyan ang uso ngayon eh. Thank you. Ayan, uwi na ako. Bye-bye.